Ang sitaw o stringbeans ay isa sa mga pinakapopular na gulay sa Pilipinas. Madali itong lutuin at masarap isama sa iba't ibang ulam. Bukod sa masarap na, mayroon din itong maraming benepisyo para sa ating kalusugan. Narito ang sampung benepisyo ng sitaw sa kalusugan. Isa, nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Ang sitaw ay mayaman din sa potassium, na isang mineral na nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Ang potassium ay tumutulong sa pag-relax ng mga blood vessels at pagbawas ng strain sa cardiovascular system. Dalawa, nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol. Ang sitaw ay mayaman din sa fiber, na isang sangkap na nakakatulong sa pagpapababa ng masamang cholesterol levels. Ang fiber ay tumutulong din sa paglinis ng colon at pagtanggal ng mga toxins sa katawan. Tatlo, nakakatulong sa pagpapaganda ng balat. Ang sitaw ay mayaman din sa antioxidants, na mga sangkap na nakakatulong sa pagpapaganda ng balat. Ang antioxidants ay tumutulong sa paglaban sa mga free radicals na nagdudulot ng premature aging, wrinkles, at dark spots.
Apat. Nakakatulong sa pagpapalakas ng buto. Ang sitaw ay mayaman din sa calcium at phosphorus, na parehong mahalaga para sa pagbuo at pagpapanatili ng malusog na mga buto at ngipin. Ang sitaw ay nagbibigay din ng vitamin K, na tumutulong sa pag-absorb ng calcium sa katawan at pagpigil sa pagkawala nito.
Lima, nakakatulong sa pangangalaga ng mata. Ang sitaw ay mayaman din sa vitamin A at C, na parehong mahalaga para sa eye care. Ang vitamin A ay tumutulong sa pagpapanatili ng malinaw na vision at pag-iwas sa mga eye infections. Maaari ring magbigay ng lutein at zeaxanthin, na dalawang uri ng carotenoids na nakakatulong sa pagbawas ng panganib ng age-related macular degeneration at cataracts. Anim, nakakatulong sa fertility at pregnancy. Ayon sa isang pag-aaral sa Harvard Medical School, ang pagkain ng malusog na mga pagkain tulad ng sitaw ay maaaring magtaas ng fertility dahil ang mga ito ay puno ng iba't ibang nutrients. Ang sitaw ay magandang source din ng folic acid, na mahalagang sangkap para sa ilang mga internal processes, lalo na ang pagprotekta sa mga sanggol sa sinapupunan. Ang folic acid levels sa katawan ng isang babae ay mahalaga para sa normal at malusog na development ng fetus. Pito, nakakatulong sa pagtunaw ng pagkain. Ang mataas na fiber content ng sitaw ay nakakaapekto ng positibo sa digestive system. Pinapadali nito ang proseso ng pagtunaw at nagpapabilis ng bowel movements, na maaaring magbawas ng stress sa bowel walls sa pamamagitan ng sapat na fiber sa ating dieta.
Walo. Nagpapababa ng panganib ng sakit sa puso. Ayon sa isang pag-aaral, ang sitaw ay may mataas na antas ng flavonoids, na mga kemikal na nakakatulong sa pag-iwas ng pagbara ng dugo sa mga ugat at arteries. Ang mga taong may mataas na flavonoid levels ay nakaranas ng antithrombotic effects, na nagpapabawas ng posibilidad ng cardiovascular diseases, heart attacks, at strokes. Siyam, nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes. Ang sitaw ay isa sa mga gulay na kilalang may hypoglycemic influence sa mga pasyenteng may diabetes, ibig sabihin, nakakababa ito ng blood sugar levels sa katawan. Sampu, pampalakas ng immune system. Ang sitaw ay mayaman sa iba't ibang antioxidants na nakakapag-boost ng immune system. Ang mga antioxidants ay mga benepisyong sangkap sa ating katawan na lumalaban sa mga mapanganib na free radicals bago sila makapagdulot ng sakit o pinsala sa mga tissue.